So yon, what's up mga sir? Ito na naman po ang inyong lingkod. Sandali, kuha tayo ng magandang spot yan. So what's up mga sir? Ito na naman ang inyong lingkod, Air Arms Hunting Philippines. Uh, pasensya na nga pala kung hindi tayo nakakapag-hunting nitong mga nakaraang araw dahil naging busy tayo sa trabaho. Uh, sa mga hindi nga pala nakakaalam, eh, trailer driver po ako. Kaya minsan hindi nakakalusong. So, or nakakapag-hunting. Bali ngayon, nagkaroon tayo ng pagkakataon kasi wala tayong biyahe. So isang mabilisang road hunt lang to. Bali ito nga pala yung spot natin, yan. Yan! Ang lawak. So, paano mga sir? Stay tuned lang. Update ko kayo mamaya pagka meron na tayong nadali or naputukan. So, dyan lang kayo. At sa mga bago nga po palang makakapanood ng, ng video na to, at uh, wag naman kalimutang i-subscribe ang ating channel lang, madagdagan naman yung aking mga manonood. So, stay tuned lang mga sir. Diyan lang muna kayo. Kahit tayo isa mga sir. Andun siya, andun, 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 andun. Yun, ang problema na ito ngayon, alams na. So, dahil may tubig, lulusungin natin yan, siyempre. Automatic yan. So, update, update tayo mga sir ha. Stay tuned lang.
What? What the fuck?
Oh, yun, what's up mga sir? Halos naka dalawang oras tayo yata o kulang dalawang oras, pero uwi na tayo dahil tingnan nyo naman, no, madilim na siya. So ang oras natin ay six thirty na mga sir. Kaya uuwi na ho tayo. So sulit naman yung lusong natin kasi kahit isa lang yung nahuli natin, masasabi kong sulit. Kaya lang, so ito papakita ko ha. Isang mabilisan lang to mga sir. Yan yung huli natin. Isang medyo malaki-laki kaya uwi na tayo. Sulit ang pangangati ng kamay mga sir. So paano? Hanggang sa susunod na mga,
Gago!
mga paghahunting ulit. Sana patuloy niyo subaybayan ang ating channel at lagi, laging sana patuloy niyo subaybayan ang ating paghahunting.
Huwag niyo intindihin ito, pilipit ang dila nito eh.
At kung bago ka lang naman sa ating channel, huwag naman kalimutan please na i-subscribe at ipakiclick na rin yung notification dyan sa bandang kanan ng iyong baba nang palagi kang updated sa bawat video na ating i-upload. Medyo malamok na mga sir, sa paano? Shoutout sa inyo lahat. Goodbye. Salamat sa panonood. Peace yo!